Ito, mga ka-wonders, oh. Ito. So ito, mga ka-wonders, actually bawal talaga to. Kasi nga may lagoon yan eh. Yan. Ito, nasa loob tayo ng lagoon, mga ka-wonders. Yan. Yan. Pero mga ka-wonders, kapag may pira ka, nagagawa mo ang gusto mo. Di ba? Ayan oh, tingnan mo. Nagtayo sila dito ng ganyan kasi nga may lagay sila sa DENR. Kung wala silang lagay, mga ka-wonders, huhulihin sila. Pero ito, tingnan nyo, di ba? Nandyan sila. Oh. Ayan yung restaurant nila. Ayan, mga ka-wonders. Pag-isum natin, maganda po yan. Ayan. Tingnan mo yung mga bangka nandoon lang kasi bawal daw. Pero sila, mga ka-wonders, nandito yung speedboat nila, no? So kami binabawal pero sila hindi kasi may lagay sila eh. Yun naman talaga ang totoo. Maganda to, mga ka-wonders. So nakapagtaka talaga na bakit sila pinayagan dito ng DENR kahit na bawal. Yan. Hanggang dito na lang, mga wonders.